Tahimik ang sementeryo ng araw na inilibing si Lolo Ernesto. Bitbit ng pamilya ang lungkot, pero buo ang loob ni Brian na makaalis agad pagkatapos ng libing. Ngunit sabi ni Lola Nena, "Magstay muna tayo dito ng dalawang araw, apo. Gusto ko lang magbantay kay Lolo." Wala nang nagawa si Brian. Nagtayo sila ng tent sa tabi ng puntod at doon na nagpahinga. Makalipas ang hating gabi, habang mahimbing ang tulog ng kanyang pamilya, napansin ni Brian ang malamig na simoy ng hangin at ang kakaibang amoy na parang nabubulok na karne. Hindi niya na pinansin, pero hindi siya mapakali. Kinabukasan, habang tulog pa rin ang lahat, nagpasya siyang isakay ang kanyang pamilya sa truck at umuwi na lang. Pagdating nila sa bahay, inihiga niya ang asawa at anak at si Lola. Nakatulog din siya sa pagod. Pagkagising nila, galit at umiiyak si Lola Nena. "Bakit tayo umuwi? Bakit, Brian? Hindi mo alam kung anong ginagawa mo." Nagulat si Brian, pero nang makita niya nanginginig si Lola, napilitan siyang bumalik sa sementeryo. Pagdating nila roon, nanlumo silang lahat, giba na ang puntod. Pinahukay agad ni Lola at doon nila nakita isang puno ng saging ang nakabaon sa kabaong ni Lolo. Wala na ang bangkay. Tumulo ang luha ni Lola. Kinuha. Kinuha na siya ng balbal. Iyon ang unang beses na narinig ni Brian ang salitang iyon. Isang nilalang na kumukuha ng bangkay para kainin sa ilalim ng lupa. For more horror stories, visit Tagalog Store Horror Story A I, mga kwentong hindi mo gustong maranasan. Thank you!